Hello? Hello?
Kamusta ka na, Carlos Miguel Altamonte?
Ikaw. Ikaw yung hired assassin ni Olga Villavicer.
Ako nga. Pero hindi ako sanay na tinatawag na hired assassin, kaya magpapakilala ako sa'yo. Ako si Leppard.
Leppard?
Pero hindi na rin importante yon. Nagustuhan mo ba yung mga regalo ko?
Bakit may litrato ka ng anak ko?
Simple. Dahil nasa akin ang anak mo. Oops! Huwag kang magagalit. Trabaho lang ito. At huwag kang magwawala sa simbahan. Nakakahiya kay Father.
Anong hindi? Eh, nasa iyo nga yung anak ko eh. Ibalik mo kaya siya? Ano bang gusto mo? Pera? Magkano kailangan mo? Look, I'll give you anything. Just tell me.
Gusto ko yan. Pero hindi ko kailangan ng pera. Mas mahalaga pa sa pera ang gusto kong kapalit.
Ano bang gusto mo?
Hindi ano. Sino? Ibabalik ko si Carlitos. Oras na mapalaya mo ang taong ito.
Sino?
Si Consuelo Villavicer. Ibabalik ko si Carlitos mo oras na mapalaya mo sa bilangguan si Consuelo.
Leppard, na sentensyahan na si Consuelo. Di pwedeng basta-basta lang siya makakalaya. Teka lang. Paano ko ba masisiguro na sa yung anak ko?
Hindi ako nakikipagbiruan. Kung ayaw mong maniwala, huwag ka nang umasa pang makikita mo pa ang anak mo.
Wait! Wait!
Ilabas mo si Consuelo sa bilangguan. Pagkatapos, ibabalik ko ang anak mo. Ganun kasimple.
Hindi! Hindi nga simple ang hinihingi mo. Consuelo is a convicted criminal. Ano gusto mo gawin ko? Baliin ko yung batas para makalaya lang siya?
Yun ang gawin mo. Hindi ko na problema yan. Gumawa ka ng paraan, Carlos Miguel.
Yun na ba yung kidnappers? Ano sabi nila?